Super good news mga kabayan, Amerika ginulat ang China nang bigla na lang nagpakita ang isang U S Navy nuclear submarine sa West Philippine Sea. Ang U S S Ohio na armado ng isang daan limampu't apat na mga Tomahawk missile ay nakadaong ngayon sa Subic Bay sa Zambales kasama ang iba pang mga barkong pandigma ng Amerika. Patunay lamang ng mga nuclear submarine ng Amerika ay nakabantay sa mga kilos ng China. Amerika ipinadala na rin sa Japan ang Nemesis at Madis, mga sistema na meron din sa Pilipinas na panlaban sa mga barkong pandigma ng China. Ganito kahalaga maging kaalyado ang Estados Unidos mga kabayan. Todo ang kanilang suporta. Dalawang karagdagang frigates naman para sa Pilipinas na kumpleto sa mga armas. Department of National Defense nakikipag-usap na sa posibleng supplier.
That uh, we will have uh, we will acquire two new frigates. So it's still under negotiation.
We are were uh, embargoed at the present time with the negotiation. Once the award is given and uh, the embargo lifts, uh, cannot be disclosed.
Yes. All right.
Departamento ng Depensa ng Pilipinas kakausapin ng Department of Finance at Department of Budget and Management na maglaan ng standby fund para sa mga missiles at iba pang deterrents na kailangan ng Pilipinas. Ikinagulat ng Chinese observer ang paglitaw ng isa sa pinakamalakas na U S nuclear-powered submarine sa West Philippine Sea, isang nuclear-powered submarine ng Estados Unidos na may kakayang maglunsad ng mahigit sa isang daang missiles ay nakadeploy ngayon hindi lamang sa West Philippine Sea, kundi maging sa naval base sa Pilipinas. Ang pagdating ng U S Navy Guided Missile Submarine na U S S Ohio sa Pilipinas ay sa gitna ng patuloy na panggigipit, panghihigpit at panghaharas ng Chinese Coast Guard, People's Liberation Army Navy at Chinese Maritime Militia sa Bajo de Masinloc na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ito ay bilang bahagi rin ng pagsisikap ng Amerika na pigilan ang lumalaking banta ng militar ng China sa area. Pinapanatili ng Estados Unidos ang malalakas na presensya ng mga nuclear-powered submarine nito sa kanlurang Pasipiko upang palakasin ang depensa ng mga kaalyadong bansa kabilang na ang Pilipinas na bahagi ng First Island Chain. Ang paglutang ng U S S Ohio nuclear-powered submarine ay kasunod din ng balitang nagsasanay ang ikatlong aircraft carrier ng People's Liberation Army Navy sa South China Sea. Ang U S S Ohio S S G N seven two six ay kasalukuyang nasa Subic Bay sa Zambales. Ang submarinong ito ng Amerika ay nakadisenyo upang maglunsad ng hanggang isang daan limampu't apat na mga Tomahawk cruise missiles. Kaya't ang suporta nitong ibinibigay sa Pilipinas ay napakahalaga upang mapanatili ang seguridad at kapayapaan sa rehiyon. Para lang sa inyong kaalaman mga kabayan, kabilang ang U S S Ohio sa U S seven Fleet na responsibilidad ang mapanatili ang bukas at malayang Indo-Pacific. Makikita na ang U S S Ohio ay nakadaong katabi. Makikita na ang U S S Ohio ay nakadaong katabi ang ilang mga barkong pangmilitar ng Amerika, ang U S S Frank Cable, A S forty at U S N S Tippecanoe. Sa ngayon, tinitingnan ng mga observer kung ang nasabing nuclear-powered submarine ng Amerika ay magsasagawa ng mga pagsasanay sa mga military assets ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Sa Amerika na nagbabantay at nakasuporta sa seguridad ng Pilipinas at ng mga Pilipino, maraming salamat sa inyo. Sa ibang balita naman, Amerika, hindi lamang Typhoon missile ang inilagay nito sa Japan. Dumating na rin sa Japan ang mga NMESIS o Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System at maging ang mga MADIS o Marine Air Defense Integrated System. Ang U S Marine Corps ay mabilis na inilagay ang mga pinakabagong anti-ship weapon platform nito sa Japan. Ang Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System na mas kilala sa tawag na NMESIS ay ipinakalat sa mga isla sa paligid ng Okinawa sa Japan bilang bahagi ng isang bilateral na pagsasanay na nakatuon sa pagtatanggol sa nasabing isla. Ito rin ang isa sa mga anti-ship missile na dineploy ng Amerika sa Batanes. Ngayon, meron na rin ito sa Japan. Malaki ang magiging ambag nito sa depensa ng First Island Chain laban sa anumang panlabas na banta. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang NMESIS ay gumagamit ng Naval Strike Missiles na nakamount sa Remote Control Unmanned Joint Light Tactical Vehicle. Ibig sabihin nito mga kabayan, walang pisikal na sundalo para mapagana ang nasabing sistema. Ito ay pwedeng iwan lang sa isang strategic o remote na lugar at pwedeng paganahin at maglunsad ng mga missile gamit ang remote control lamang. Kahit itarget man ito ng kalaban, walang sundalong masasaktan o masusugatan. Dagdag pa dito, dala din ng Amerika ang MADIS o Marine Air Defense Integrated System, ang kaparehas sa sistema na dineploy na rin ng U S Marines sa Pilipinas. Kahit anong sistema ngayon ng Amerika tulad ng Typhoon Missile System, NMESIS, MADIS at maging ang HIMARS ay kaya nang magamit mga sundalong Pilipino at Hapon sa tulong ng U S Forces. Ganyan ang tunay na kaalyado. Sa ibang balita naman, update mga kabayan sa dalawa pang karagdagang frigates with full complement na bibilhin ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines. Ayon sa pagdinig sa pondo ng Departamento ng Depensa sa Kongreso, napag-usapan ang dalawa pang mga barkong pandigma na bibilhin ng Pilipinas sa ibang bansa. Kinumpirma ni Department of National Defense Gibo Teodoro Junior na ang dalawang mga barkong ito ay kompleto ng mga armas, hindi tulad ng dating mga nabiling barkong pandigma na hiwalay ang pagbili ng mga armas nito. Dagdag pa ng kalihim, kasalukuyang nakikipagnegosasyon na ito sa posibleng supply.
Uh, last year also at the budget hearing here at the committee and at the plenary, uh, it was mentioned that one of the items to be charged to the uh, twenty twenty-five uh, Modernization Fund for will be the acquisition of two new frigates full complement. So, and uh, any update on this uh, project? And what is the meaning of full complement? Meaning with all the accompanying weapon system already, no longer fitted for but not with?
That's Horizon three, Your Honor. Hindi kasama yun sa modernization.
Yes, yes.
Horizon three yun.
Horizon three.
Eh, it's still being negotiated, awaited, awaiting for uh, funding and uh, approval.
All right. Because it was reported that uh, we will have uh, we will acquire two new frigates. So it's still under negotiation. All right. And uh, will this be awarded also to Hyundai?
Uh, we we are were uh, embargoed at the present time with the negotiation. Once the award is given and uh, the embargo lifts, because the capabilities that we are seeking are uh, cannot be disclosed.
Yes. Yes. So up to now, the uh, frigates still have no vertical launch systems, I understand?
Yung mga bago po meron.
Yes, the new one, Malvar, the Malvar class.
Me, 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 meron po. Pero the old ones wala pa po.
The Rizal class that were delivered uh, at least five years ago.
Yeah.
Yes. Okay.
They were ordered without it eh, in the first place.
And in,
Eh. That's why actually uh, even the uh, F A fifties when first ordered, they did not come with any munitions whatsoever.
okay. So I think that is an area that should be uh, improved when we, uh,
No, that's why ho, you, the uh, see, weapon systems package becomes bigger because we guarantee that it becomes, uh, it comes fully weaponized with adequate reserves.
correct, to make it truly mission capable, mission ready.
Yeah, and then you have to expend the reserves every so number of years kasi nag-expire po ito eh.
Yes.
Inilahad din ni Secretary Gibo Teodoro Junior sa mismong hearing sa pondo ng Department of National Defense na meron itong pondong hihilingin sa Department of Finance at Department of Budget and Management bilang standby mode o backup funds para sa deterrence ng Pilipinas tulad ng mga missiles, space technology at drones.
For resilience. Yung one thirty-three po na natanggal, uh, sana po uh, yun ay gagamitin sa some deterrent capabilities natin na hindi ko naman pwede ihayag. Yun nga lang, uh, matabi lang po yun na ready, ready po, ay, thank you, na ready lang po sana na i-trigger, mas maganda po. Kasi itong mga to, nininegotiate na mabilis, uh, and then you build up. You, you, you try to, you try to catch up. So what you need are missiles, space technology, drones, and, uh, other capabilities.
Laban Pinas.